Yo!
Ginabi na rin po kami.
Gabi na po. Oo.
Tatahog pa.
Ay, yari na ating daan dito.
Ha?
Gibang-giba na ang daan. Ay, oo.
Ay! Wala.
Giba na, oh.
Matatambakan yan. Ah! Tumalaglag na naman.
Tulak.
Mamaya, mamaya. Patayin na muna at masisira. May gatulak pa po ako. May gatulak. Ang lakas ko.
Ano masabi mo, ate?
Ano ate?
Ate, masabi mo, ate.
Ano ate?
Hey, ate, ano masabi mo?
Ate. <laughs> Ay, ikaw ang unang kakanta ha.
Tuwan-tuwa eh. Yan, si ate, oh. Tuwan-tuwa po.
Dapat ay may video sa pagkanta mo.
Pa-surprise po mga kapamilya kay ate, oh. Ate, ano, magkakanmas lang kami eh. Ay, ngiting-ngiti. Ate.
Maghuhugas ka na ng plato ate ha.
Walang tubig.
Ay!
Hugas sana ako, walang tubig.
Gagawa po, wala tubig.
Kala ko ano.
Video ko. Yung latest ngayon, eh, no? Yung latest yan.
<laughs> Pati si Bunso nairit.
Ate.
<laughs> Bunso, kakanta ka din.
Ko yung pasalubong.
Oo, meron. Nain dito.
Yung dalawang bilog.
Wala lang ang anak siopaw. Walang mabilhan.
Ano ba ito?
Wala kami mabilhan ay.
Ate. Meron na kayo dyan.
Pero may siomay ako.
Yan. Magandang gabi po mga FarmVin. Dito na po tayo sa bahay po. Katapos lang po natin magpakain po ng mga alaga. Yan, si ate, ate, tuwan-tuwa po.
Hello po.
Yan, surprise po natin kay ate, kay kuya at kay bunso.
Meow, meow, meow.
Bubuksan na po natin mga FarmVin. Yan. Surprise po natin ito kay ate, request po ni ate.
What the?
Yan. Ito na po yung mga gamit, remote.
Remote. May TV na kasama?
Remote po. Ay, wala ito.
Ayan, ay wala.
Ito yung mga gamit po. Tinisting na po ito kanina doon, malakas naman. Teka, teka.
Ay, ano yan?
Ito yung tanggal na rin yung iniunin mo ito eh.
Ah, ang parang naman ito.
Yan. Teka, teka, teka. Bubuhatin natin. Teka, teka.
Ano to? Ay, pwede man pala yan.
Yo, wow!
Ang bigat, action.
Wow!
Ito pa. Ala ka din, mahuhulog.
Yan po, oh.
Eh.
Ay, ito yan. Jack. Yan, jack. Ito po. Ating ihaharap sa kanila.
Wow!
Wow! Yan po, oh.
1, wow! 3. Ate, buksan mo to, ang bigat.
Dito muna sa isla ito, ha. Para may ano sila.
Yan. Ating isasaksak lang po ang mga FarmVin jack po.
Mayroon pa sa TV yan.
Sa likod.
Titingnan natin kung anong mga tugtog. Kung anong mga tugtog.
Ito naman po ay color coding.
Ay, katulad rin, kuya! Hindi, katulad rin, oh. Pero may ano sila.
Sa likod po ari sa TV.
Nakatulad. May katulad ba, oh?
Doon po sa likod.
Katulad. Nang? Yung sa bilog natin. Ay, yun.
Ikaw po.
Hala ka, tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan natin. Paano, paano, paano?
Color coding.
Ayun, oh! Ayun, oh!
Dilaw sa dilaw.
Ayun, sa gitna, sa dilaw.
Ay!
Ano, white?
Ayun, nasa taas yung...
White sa white.
Nandun sa taas yung ano, kulay red.
Ikinita!
Red sa red.
Arigato!
Yan.
Yay! Tapos na.
Ikinita!
Arigato!
Bunso, kita ko yung kuyukot mo.
Ay.
Ah!
<laughs> Aray ka, dali ayusin ko shirt mo.
Nasaan ang ating ano?
Ilang araw na yan.
Ano ito?
Happy yan, ma?
Hindi.
Wiring, ano ito?
Ano po yan?
May wiring.
Hindi mo na kasi kinakabit din.
Hindi po, ano po yan? Mic po.
Ay, mic pala po. Oh.
May ikaw ko na
<laughs> Pwede na, ayoko na.
Ba! <laughs> Nakanta na agad si Buto.
Nagtampo na si mama eh. Ubusin mo na, tapos
Laban.
Mic po mga FarmVin, oh.
Mating, mating.
Teka, teka, teka.
Ano? 1 1 Ayan, may 100.
100.
Kalendaryo ba ba? Wala na yan. May battery na to, de.
Makanta ka ate.
11762.
Ilan ang kanta niyan?
May ano to?
Patingin daw na.
May ano po, songbook.
Meron na to battery, de.
Patingin daw.
Ala ka
Ang ano,
Wala
mag-battery
may
pa, meron na.
agad. Meron na agad. Ay, oo. Ano to?
Bring Me Down by Rico Blanco.
Jamie daw.
Ba.
Ang remote ng TV.
Ay! Ay, pwede rin yung mag-sit dyan.
Pero nakaano na yan, ano yung TV?
Asan yung okay?
Input.
Naka-input na.
Power.
Nasa yung power. Ay.
Ba, ay hindi pala nakasaksak. Nagpa-power tayo.
Ay, na din! Ay, na din!
Hindi, ari.
Ay, na din! Hindi pa tayo. Alisin mo na muna.
Tanggal muna.
Hala! Ingatan mo yan!
Ano, wala na.
Ayun.
Ano ka? Grabe yun.
Power. Yan. Kaya na po.
Hello.
Ang ating ginawa ay mode.
Oh, oh.
Tapos number 1.
Patay.
Tapos, yo, lakas.
Oh.
Tapos meron po ditong naka-push button. Yun po yung ating pinindot. Nagkaigi po.
Sabi ko sa inyo, magbabasa eh.
Oh.
Magbabasa. O,
Hala ka, oo,
Kasunod, papunta
number
nag-connect.
saan?
3.
Oo.
Turn on your TV or monitor and change the input settings of your...
I-on mo kuya, itaas mo ito.
Ayan na, ayan na, ayan na yun.
Alam ko na yan.
Okay na yan. Saan ang video okay?
Turn on the active multimedia by flipping up the power switch and pressing the power button on the middle remote control.
Hello. 1, 2, 3, 4, 10 million. 9 million, 9 million.
Wait for the Sharp logo. O, ayan na.
Ayun na.
Yan, meron na.
Meron na.
Tali mo yan. Itatali mo. Baka maanod.
Yan, magandang umaga po mga FarmVin. Ay, kagabi po ay sino practice ng practice. Yan, tuwa po. Sa ating pina-surprise po na video okay. Ay, gusto nga po ni Nene, ay di ating binili po. Ay, tuwang-tuwa po yung mga bata.
May taga-sayaw, may taga-kanta.
At, ha?
May taga-sayaw, may taga-kanta.
Opo. At tayo po ay mag-ano ngayong umaga, magbababad na po ng ating binhi. Kahapon ay uminit po ng umaga. Ating ibinilad po sa may bubong po. Bali ang isang kusina ganito ay 3 kilo po ang laman. Bali ang ating ibababad po may apat na ganito po na sachet. Ito po yung ating variety po, SL19. Yan po. Hybrid po yung bigay po ng DA po. Bali isinid ko na po sa ako. Ito po.
Para malalaki ang butil, ano?
Ating titingnan. Ha?
Malalaki ang butil.
Tignan natin ito. Ay sana kahapon kung hapon ay ginabi na po tayo.
Anong gumawa niyan? Kabila.
SL Agritech Corporation
Saan?
sa Pasong Tamo, Makati City.
Ay, sila lang ang nag-ano niyan.
Nag-package, nagpack ano.
Packing.
Ano po oh. Maganda po yung kanyang pagkabutil oh. Ito rin po yung ano, variety nung kila Utol Anthony Puwari ko.
Pero ba't parang maraming maitim?
Eh tatay sa Tayabas po. Ito rin po yung variety nun. Parang halos ganito po yung ano, mga binibigay ng gobyerno po.
Hindi ba yun?
Ayan oh.
Sumibol kaya ang dami? Ang dami maitim.
Hindi, ayos yun.
Di pa ba yun? Yan po ay bawal matuka ng manok.
May gamot po ito.
Hindi po yung kagaya ng inbred.
Ay, oo nga po. Lalagyan po natin yung tali. Dito po tayo laging nabasa po sa sapa na ito. Nilalagyan po natin ng tali para hindi maanod.
Ayun o, pwede din yung iba o daddy.
Ha?
Kabila, pwede din o. May ugat.
Saan ba?
Ugat ba yun?
Ay, doon sa dulong yan.
Ah, doon sa nakano yun, sa may sili. Sa mataas pa.
Doon sa may tali nga dati oh.
Ah, wag yung dudugtong doon sa may tali na yun. Baka
Hindi, panibagong tali.
ano na, anong tawag doon?
Kaya maestro po tayo, dublihan po.
Ay, ba't butas yun?
Asan ba?
Hindi mahuhulog.
Bali po ano, dalawang gabi po sa tubig. Tapos dalawang gabi din po sa araw sa kati. Tapos ilalagay po natin.
2 araw sa tubig.
Oo.
Ay, bukas ang mainit.
Sa araw pa, mga 16.
Ay, Sabado pa pala ang mainit.
Oo. Tamang-tama. Mga linggo, Lunes ito. Or linggo ng hapon. Pwedeng maglagay tayo.
Pwede naman yung ano, pag hindi agad mabubulabod ay wag mo lang ang anuhin.
Papasingawin lang.
Oo. Maurong ang sibol.
Yan, lalagyan na po natin.
Sigurado ka hindi yan mahahalit pag nakaladkad ng tubig.
Hindi.
Dublihin mo.
Bato. Tatakloban natin ng bato.
Are, oh. Sala naman eh. Dali, basa na ako.
Ano na?
Ano?
Ha?
Ano?
Yan, lalagyan po natin ng bato. Para po hindi maano. Tapos, doble po yung ano, score natin. At tayo po pupunta na po sa kabila. Magbibisita po tayo. Bye-bye po muna mga FarmVin. Yan, nakambo na po.